January 2 na at ngayon tayo ulit nakapag contemplate sa nagdaang taon. And maraming bagay na nakakasakit sa atin o mahirap. Pero I realized that we live in a time na napakadali. Meron tayong pagkakataon ngayon mag-hot shower. May pagkakataon ka mag-aircon. Marami sa atin ang kaya ng danasin nun. Hindi lang siguro natin ginagawa lagi dahil mahal ang kuryente, pero relatively kung gugustuhin, kaya. And ako, sinuwerte ako dahil yung aircon ko ay inarbor ko lang sa tatay ko yan eh. So yung anak ko, pwedeng naka-aircon na siya. Mas maraming beses niyang maranasan mag-aircon kumpara sa akin. Now, we live at a time of peace. Wala tayong kagerang bansa. Though nasasaktan ako ng labis sa corruption, sa mga nawawalang bata, sa peace and order, sa kahirapan, sa maraming bagay, we are still lucky compared to the generations before us, lalo na yung mga nagdaan sa gera, lalo na yung may mga mas mahirap na pinagdaanan, sakit. Can you imagine, 50 years ago, walang naliligo ng naka-hot water. Wala, hindi pa yun na-invento. It's a simple pleasure of life na pagka nagsishower ka, may hot water. O wala pa nung mga boiling pot na mabilis lang, tapos ihalo mo lang sa timba, may hot water ka na, hindi na malamig na malamig yung paligo mo. Yung iba siguro nung araw maggagatong pa, which is mas matagal, mas mahirap na proseso. Simple pleasures na bagamat may trade-off, bagamat mas mataas sa kuryente siguro or what not, pero it's a simple pleasure that many people can afford na kahit papaano, kahit hindi tayo mayaman. Ang iniisip ko na lang, why don't we focus sana as a society bilang mga Pilipino on improving peace and order? Kung hindi natin kaya sa gobyerno, kung ano man ginagawa ng gobyerno natin, if we are dissatisfied sa gobyerno, simulan natin sa pamilya. Why not wala na lang nag-aaway-away sa pamilya?
Ibig sabihin, natututo yung pamilya niya na ayusin natin kung ano man ang problema. Kailangan lagi tayo magkaayos. And then mag-expand yan sa mga kamag-anak. Kung maayos mula ascendants, descendants, hanggang sa anak ko, descendant ko, o ikalat mo naman sa mga collateral relatives, brothers, sisters. And then ikalat mo sa iyong mga other collateral relatives. Tito, tita, auntie, pinsan. Kalat mo sa mga distant relatives. Di ba? Okay kayo, peace. And then ikalat mo sa community. Konting diferensya, puta ina, huwag na tayo mag-away, di ba? Huwag na tayong mag-iisip lagi kung ano ba yung advantage natin. Basta, sino ba yung may better right, konsiderasyon, wag nang puro technically speaking, wag nang pasigaan, paramihan ng lalaki sa pamilya, paramihan ng connection. Si, may bet, oy, medyo na pero at sorry. Then, let's apologize to one another, let's move on. And then it will trickle down sa buong bansa. Kung bawat komunidad, pamayanan ganon, hanggang sa bawat barangay, hanggang sa bawat munisipalidad, city, hanggang sa buong Pilipinas. Okay. And then we decide peacefully, oh, hindi ka na okay na leader, bumaba ka na. And then bababa ka na. And then kung may nagawa ka masama, isusoli mo. Huwag mo nang hayaan na putang ina, hanapan ka namin ng ebidensya. Soli ko na lang. Or bakit hindi tayo magkaroon ng ganong klaseng conscience? Diba? Rather than weaponizing the law, kung mayaman ka, diba? Hanapan niyo ako ng ebidensya. Hindi, soli mo na lang kung nagnakaw ka, kung ano mang, kung may hindi ka nagawa, ipaubaya mo sa iba kung hindi mo kayang gawin. Why not ganon? Even sa politics, no? Why not we strive for peace? Diba? Rather than may sasakyan ka na isang issue o may sasakyan ka na isang paniniwala that would cause war para lang makaupo ka kasi dapat taliwas yung opinion mo dun sa namumuno kasi pag sumang-ayon ka sa kanya, magmumukha siyang tama, hindi ka ngayon mapapakinggan o hindi ka man. Why not we savor this opportunity, this generation na namumuhay tayo peacefully kahit papaano? Why not pagtulungan natin yung mga nawawalang bata hanapin, magtulungan yung pamayanan, community, the police. Why not okay tayong lahat?
Di ba? Sana sa bagong taon na ito, each and every Filipino may ganong klaseng mindset. Kasi minsan kung ang mindset natin hindi makipag-ayos, ang amba natin sa kapwa natin agad, bad o siga ka. Siyempre yun din ang mirror, you're mirroring lang eh. Kung ano yung binabato mo, siya rin ibabato sa'yo. So kung kinana mo ako ng alanganin, ikakanain din kita ng alanganin. So hindi maganda. Di ba? Why not we maintain a mindset of, oh, mag-ayos tayo, gusto kitang kaayos. Lahat, gusto ko kayo kaayos lahat. Kasi alam nyo, pag nagkaroon ng gera, mahirap. Dapat thankful na nga lang tayo na may hot water, may boiling pot. Pag may kailangan ka, pwede nang i-deliver sa'yo. Putang ina, we live at a time of convenience. Why not we treasure this, we improve this pa, we be kinder. Why not ganon ngayong 2025? Why not magsimula tayo ulit na maging mas mabuti sa isa't isa and then let's improve kung ano man yung meron tayo. Especially relationships at yung situation ng bayan natin. Why not ganon? Anyway, God bless you.